Ang gusto ko lang tanungin, bakit merong ganito karaming napapatay? Anong, I mean, do, do you, do you have police visibility in those areas? Bakit marami napapatay na ganito?
Ito ang diretsahang tinanong ng House Quad Committee kay Police Regional Office three Director Brigadier General Redrico Maranan kaugnay ng serye ng pagpatay sa ilang lokal na opisyal sa Pampanga. Isinalang sa Quadcom ang usapin nitong Martes, November twenty-six na dinaluhan ng ilang opisyal ng lokal na pamahalaan gaya ni na San Fernando Mayor Vilma Caluag, Vice Mayor B J Lagman, Arayat Mayor Madet Alejandrino at ang kapulisan. Present din ang mga kaanak ng mga barangay captain na pinaslang na sina Alvin Mendoza ng Alasas, Jesus Liang ng Santo Rosario at Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cutud. Tinalakay naman sa executive session ang mga kaso ni na dating board member at Provincial Legal Officer Attorney Jerome Tubig, dating kapitan ng Barangay Lakius Arayat na si Norberto Lumbang at Arayat Councilor Federico Hipolito. Ayon kay Representative Bienvenido Abante, Chair ng House Committee on Human Rights, higit na nakababahala ang mga kaso dahil opisyal pa ng gobyerno ang mga biktima at wala pang nahuhuli ni isa ang mga pulis sa mga suspect.
I would like to find out on the police. Kayo ang accountable dito eh. Kayo ang accountable dito. So what have you done? Saan ang police visibility?
Sagot naman ni Maranan.
My answer, sir, is uh, it, it is happening because, number one, uh, there is some sort of uh, culture of violence in a particular area wherein uh, people tend to take uh, the law into their hands.
Dagdag pa ng opisyal ng kapulisan sa rehiyon, iba-iba ang motibo sa mga nangyayaring krimen batay sa kanilang investigasyon.
Ang isa ay because of uh, work-related, yung isang barangay captain, si Kapitan Liang, as he performs his mandate as a barangay captain, of course, may nasasagasaan po. At uh, one good thing is our policemen are really doing i- its best to give justice to the family and the victim. That's why we have uh, identified the suspect, we have filed the case, and we are now in the process of uh, hunting the perpetrators and identifying the masterminds.
Pinuri naman ni Abante ang ginagawang hakbang ng kapulisan, ngunit binigyang diin nito na may kakulangan ng P N P sa nangyayari.
It's good that you're doing something for the victims.
Yes, sir.
But what I'm saying now is why were you not able to prevent the killings? I'm not referring to what you're doing now to the victims, helping them.
But preventing the killings is more important than actually helping the victims, because that is the duty of the Philippine National Police to prevent the killings being done right now.
Mahigit isang buwan pa lamang sa katungkulan si Maranan sa P R O three at wala pa sa kanyang hurisdiksyon ang mga nangyaring krimen. Dahil dito, iniimbitahan din ng komite sa susunod na pagdinig ang mga dating opisyal ng P N P sa rehiyon at lalawigan. Kasama si Liana Canilao, Isel Fernando, C L T V thirty-six News.